So yun guys, nandito kami sa bundok. Bibisita kami ng mga maisan namin. Hindi sa amin yan. Ito yung sa amin. Hindi siya maganda. So, ganun kahirap. Kasi last time ay nalugi din kami dahil nabagyo. So, ngayon, tingnan ninyo. Ha! Mangunguha kami ng fruits. You know, ang fresh ng hangin dito. Simoy ng hangin.
Ito mo.
Oh, kukuha kami ng fruits.
Hindi na. Ito ah.
Pwede atan?
Diyan, nga tugtong
Oh, marami siyang bunga.
Takil ka. Bang. Takil. Taka na ni bangit.
Ada sunggod jay.
Burka ka nagadusit.
Tingnan na ba? Wala, sige.
Ni mas namin ko. Tada inyo ko na ala tayo.
Pwede mong gug- gugulayin yan.
Gataan.
Kataan mo siya. Ayan o. Yan ang bunga. Jackfruit ba tawag dito eh?
Langka. Mayat mat mayat ni.
Atoy, atoy?
Dito ni. Tata, nasa sangkat. O na.
Ah!
Mabapin tayo lang ah. Katam di ko tudukan na natap no ga agani.
Mm, yan. Kinakain namin yan. Pag hinog, masarap. Pwede mo ding ulamin. Okay? Apay, tudukin nyo. Modro.
Style bulok.
Ha?
Style bulok.
Mm. Pero may, may juice siya. O, tingnan nyo, may juice. Gaganyanin para lalabas yung
Hindi. Ah.
taas niya.
Ka.
Katas. Ayan.
Basta na ka.
Hindi ko alam tawag dun. Okay, guys.
Hintay, hintay man kita, hintay.
Thank you so much for watching. Don't forget to follow, subscribe to my channel.
Ay, sakit mo sa tabag mo.
Say hello. This is single lady. She's available. And also the other one. So, ayan. Ito yung aming mais. Oh my God.